Hello, welcome to my vlog. Kasama natin ngayon si Ma'am Nati at si Ens Vlog at saka si Rodel Tarayo. Pupunta kami ngayon kay Ma'am Roda Monteron ng Sinidman.
Yes.
Ayan.
Ayan. Calbayogsamarvloggers kami po. At thank you, Gino. Ay, isa ka din sa sumusuporta ano, sa ating charity vlog na ito. Thank you so much for being here.
Opo.
Ayan, umuulan na!
Ayun, pa-support na lang sa kaibigan natin kay Jinno Mix TV.
My God!
At siyempre sa lahat ng Calbayog Vloggers sa mission ng
Charity vlog.
aming charity vlog.
Thank you.
Ayan.
Ito na po kami ngayon sa may Barangay Obrero. Kinakarga na po yung mga gamit para kay Ma'am Roda Monteron ng Barangay Sinidman. Ito po ang bigay ng Calbayog Vlogger. Salamat sa mga nag-donate.
3 days no. Wala
Guys, dito na kami ngayon sa Barangay Sinidman kasama ang Calbayog Vloggers. Kasama natin si Ma'am Nati Ligaspi at si Jerwin. At ang iba pa natin kasama ang vloggers, si Binwali at si Waki TV kasama natin.
Ayan, hinahakot na nila yung mga gamit, no? Ayan, may mga pintura dyan.
At saka si Ens Vlog kasama natin.
Ito, pinturahan ng bahay ni Roda. Ayan. Yung food.
Tara. Hakot na kita, hakot. Yan po yung mga dala naming mga gamit. Salamat pala sa mga nag-sponsor.
Dito, babayaran ko muna yung ano.
And mama.
Kay Ate Yoli. Yoli sa Yolanda Saborido. Ayan, Ate Yoli, susuot na ni Roda yung damit na bigay mo. Okay, punta na tayo doon.
Good morning, andito po kami sa bahay ni Ma'am Roda Monteron sa Barangay Sinidman kasama ang Team Calbayog Vloggers.
Ay, kuya, hello. Oh, tara.
Ayan po si Ma'am Roda.
Oh, kuya, oh.
May dala po kaming pintura at saka mga lagayan ng plato, upuan at saka misa.
Ayan, ayan, wala ka na namang tsinelas.
Salamat po sa mga nag-sponsor.
Hindi, dapat nagtsinelas ka din.
Maraming salamat sa inyo.
Oo, wala ka bang tsinelas? Ah, meron naman. Pero ano yung nasa ano mo?
Ayan po yung asawa ni Ma'am Roda.
Ano yun? May pahikaw pa to. Ay, magtsinelas ka, kuya, ha? Kasi, syempre, pag pumasok ka dun sa bahay niyo, madumi yung paa mo. Oh, sige. Ano na natin yung ano, floor mat. Ha? Itataod. Itataod. Matubato gihapon. Ayan. Sige. Then, galing yan kay ano.
Yan po yung bahay na ipinagawa ng Calbayog Vloggers.
Yes.
Salamat pala kay Ma'am Nati.
Ate Yoli, ang ganda naman ng damit na bigay mo. At may dami pa doon, di ba? Ayan. Pag ano, pag sinuot mo, ha?
Jerwin Arts at saka si Benwali Official.
Pasalamatan natin si Ate Yoli. Ayan. So,
Ipinturahan na po, pinturahan para maganda tingnan.
Ito ka na tubig. Di na mo.